This is not supposed to be my job, but since ako yung katulong ng aking amo at alam ko yung rules and regulation na kailangan after na magtrabaho ng mga ano, maglilinis. So, para na maging malinis yung pagma-mop nila, winalisan ko muna from there. Umpisa doon. Doon sa pinaka-room namin doon, from the door na yan. Tapos hanggang dito. Hanggang dito ngayon. Kasi nirecord ko nga ngayon para ipakita ko sa inyo yung aking pagwawalis talaga ba. Kung hanggang saan. Hanggang doon sa dulo. I need to record. Kasi inaano ko to. Ginagawa ko ng content. At the same time, reporting ko na din sa amo ko just in case hindi siya maniniwala. Kasi there were times na yung aking boss, eh, hindi yan maniniwala kung walang video at walang proof ba. So ako, bilang matanda na at ayoko namang ano, may integridad ako. So ginagamit ko, proof ko, yung pag-video ko dito, kasi mahirap kasi mag-video pag ano eh. Dito. Nakikita ba? Nakikita ba yung ginagawa ko? Nakikita ba yung gawa ko? Ah, okay. Maigi nakikita. Kasi yun talaga ang sadya ko eh. Kasi para may proof ako na talagang nagtatrabaho ako today. Alam mo ba yung namamasukan ka na, yung naumpisahan mo dati na may maririnig ka negatibo na ano, since then, integridad pinapairal ko. Nandyan ang amo o wala, nagtatrabaho pa din ako. Pero, yun nga, minsan kasi may ugali kasi siyang hindi naniniwala eh. So, ginagawa ko para may proof ako. Binibidyo ko talaga. Binibidyo ko, tapos may picture. Kasi kahit na sabihin underpaid ako, kaluoy sa Diyos, basta ma-okay lang akong lawas, trabahuan ko talaga yan.
It's up to them kung they're going to mop the floor. Basta I told them what they're going to do, and then I did my job in cleaning. Ito yung ganap ng inyong Boholana Chimi. At my age, kahit na sabing medyo hirap, Pero nahiya kasi ako. Kung pinapairal ko kasi yung integridad. Kaya nga ako sumasagot sa amo ko kasi I know that I am capable of what I'm doing. And then, minsan magsasabing wala. So, I have the proof. I have the proof na I did my best. I'm doing my best. Cleaning it up. And then it's up to them if they're going to follow the rules. Okay, thank you. Oh, they're going home na. Wala mo giingni ni engineer nga pamapan siya? Ha, okay. Sige, basta naa man ko'y proof nga naglinis ko.